Basement, ilipat nyo na bago mag alas 12, bago mag 12 o'clock, kunin niyo yung sasakyan nyo, ilipat nyo sa open lot kasi 700.
Like and subscribe, Flict-G.
Kailan ka ba battle, Saki? December. Sabi sa'yo, mainit eh.
Andito kasi si Flict eh.
Si Poison, hinipuan ko, hindi man lang nakaramdam. <laughs> Pag hinihipuan, hindi nakakaramdam.
Manid na!
Sulit pala bakla sa'yo. Hindi makabattle MC si Balakid, oh. Ang pagbabalik ni Balakid. Bumalik lang pero hindi bumattle.
Pwede pa ano?
Sige ba?
Sobrang, sobrang grabe yung ano na pinagdaanan nila para
Unad mo?
Oo.
makarating kahapon para sa event na to.
Kaso kakarating ko lang third round eh.
Sana bigyan nyo sila ng dagdag enerhiya pa.
Tatas. Oy, good luck ah.
At tinatawag dito, Acer at Cripli.
Thank you. Uy, maganda to ah, Sir Cripley. Anong masasabi mo sa kalaban mo sa URCC?
Got my tan. Ready ka na.
Kamusta yung paghahanda mo pala?
Okay naman pare.
Ayun, lumalaki nga yung ano mo.
Mabigat eh, mabigat siya eh.
Ano ba siya?
180, 180 din ako eh.
180 sakto yan. Natural.
Bernacle, Bernacle.
Bernacle? Natural 180 ka.
Hmm.
Yung laban nyo ni ano?
Sino? Si 9?
Oo, C9.
Wala pare, malungkot tayo dun eh.
Oh, nasabi mo may pinagdadaanan ka. Ano ba yung pinagdadaanan mo?
Kaya nahuli na naman tayo pare. Hindi, joke lang.
<laughs> Ilalabas ko to.
Gago ah. Dubbing mo lang.
Dadab ko lang, no? Dadab ko lang kung ano pinagdadaanan ko.
Hmm. Hmm.
Damsa, pare.
Flict-G oh.
Hoy, putang ina niyong lahat!
Eh, so ayan, nandito kami. Papunta kami sa
Putang ina ng lahat ng mga nasa kwarto na to.
Boy, putang ina mo!
Yan, yung naging performance ko, di ko trip masyado, pero babalik ako mas matindi.
Putang ina mo!
Sabi si Damsa.
Sabi si Kuya,
Parang gago.
Coach kami si Kuya Poison.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po.
Putang ina nyo!
Bawasan nyo nga yung talent pin ito. Ang ingay eh.
Bugo, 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 bugo! Ano ka ba? Battle mo? Hindi, hindi mo Hindi mo umabot eh.
Hindi si Damsa nangaasar oh. Naasar ka, talunin mo nga.
Kala ko ba mabilis ka? Ba't di ka umabot?
Lagi, hindi papatalo yan. Hindi papatalo yan.
<laughs>
Ay, hindi man, ayaw niya manalo.
Oo nga, kala na mabilis ka, bakit late ka?
Siyempre, eh, may...
Wala na, nabasa na. Ita-chat ko.
Yung relasyon natin.
Bakit mo ako tinanggi?
Ay puta, yung pala yun.
Eh, siyempre, kailangan ganun eh.
Yung pala yun.
Tinanggi? Takot na takot ka kay ate?
Tangina mo ah. <laughs>
Tangina pre, yung pala yung sinasabi mo na ano, may pinagdadaanan ka.
Alin? Putang ina mo.
Eh, LQ kayo? Putang ina.
Simula nung wala-wala.
Send ko kayo. Oh! Nagalit.
Send ko ba to kay Kumare? Send ko kay Kumare?
Wag. Binlock na nga si Luxury eh.
Bilak?
Oh, binlock na nga eh.
<laughs>
Sa sobrang yabang nito, bibigyan ako ng 5 beer stop nito. Kumpare ko to eh. Oh, tinan nyo. Oh, dalawa.
Tangina kasi naka-video kaya dalawa lang binigay.
Oh, dalawa lang eh.
Patayin niyo yung video.
Thank you. Pare, teka lang pare. So, ayan, pag-ari, pinamimigay ni Dennis yung ano, yung beer stop.
<laughs> Sibakin nyo, sibakin nyo.
I-claim nyo kay Damsa.
Namimigay ng beer stub sa labas. Lakas mag-crowd control na ito.
Yeah.
Putang ano. Pwede nang tak sa ML. Congrats, congrats. Tangina lakas.
Salamat, sir.
Celebrate natin tong pagpunta natin sa FlipTop. Pagkatapos yung mag 1 on 1, yung number 60 ng Cavite.
Naging 99. Naging 99.
Ikaw, ano ba yung Esmeralda mo?
Ha?
Anong number Esme mo?
Esme ko? Number 3.
Number 3?
Yes.
Pagtapos namin maglaban, naging 300 eh.
Yung mga lalaban lang.
Yay!
Tara, tara, tara.
Bakit nila lahat ng MCs? Ops! Akit daw doon.
Oops.
Paano kami maniniwala sa'yo? Sabi mo, bakit din lahat ng MCs?
MCs.
Para hindi ka paniwala. <laughs> Bakit daw lahat ng MCs?
Kaya, akin na mga MCs.
Madi.
Ano, overnight parking fee na yan. Kaya kung may sasakyan niyo sa basement, ilipat niyo na bago mag alas 12, bago mag 12 o'clock, kunin niyo yung sasakyan niyo, ilipat niyo sa open lot kasi 7
Like and subscribe. Flict-G.